Hey, what's up mga ka-sounds? For today's video po natin ay nandito tayo sa Pasig City. May nag-P M po sa atin, isa ating kaibigan online na nasiraan po siya ng uh, Bluetooth speaker. So ang issue po nito ay uh, hindi po gumagana kanyang mic. At uh, kanyang tunog ay uh, hindi po gaano maganda. Kaya ito po ay uh, binuksan na po natin. Yan po nasira sa dalawang uh, volume control niya. Talaga pong uh, kinalawang na husto at talagang hindi po talaga gagana pag ganyan po ang ating mga volume control.
A few moments later.
So ito na nga po mga ka-sounds, uh, tatanggalin po natin ang pinakang volume control niya dahil po kinalawang ng husto. Uh, ang pagtanggal po nito ay pupunduan po natin ang lid para po ay madali po nating matanggal ang uh, volume control po. Gagamit po tayo ng pump, yan po, para po matanggal natin ang uh, mga controls nito. So pag natanggal po natin ito ay uh, papalitan po natin ang bagong controls para po ay uh, mapagana natin itong uh, mic ni sir, itong kanyang Bluetooth.
A few moments later.
So ito na nga po mga ka-sounds, uh, talaga pong uh, ang kanyang volume control ay talagang kinalawang na ng husto. Talaga po nabasa ng tubig to, kaya po ito ay nagkaganito.
A few moments later.
So ito na nga po mga ka-sounds, uh, nabuo na po natin, na-repair na po natin itong uh, Bluetooth niya speaker ni Sir di sa Pasig City.
Hey Mike, sound check, okay na po mga ka-sound.
Yan po, napakaganda na. Hindi na po tayo nag-music mga ka-sounds, baka po tayo makopyright.
Hey Mike, sound.
So yan po, ang cover po nito ay nasa ibabaw ng hagdanan, yung pinakita ko po kanina. So yan po, maraming salamat po. Thank you for watching. God bless us all.